After school, I mean hindi after school, after filming, mag-isa na uh, commute. Uy, galaw, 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 galaw ka. Hello, little crab. <laughs> Kamusta ka? Mag-isang nag-withdraw at nag-deposit sa bangko kanina. Ngayon naman, bigla naman tayong nandito sa dagat nang hindi natin inaakala. Hashtag unexpected things. Imbes na mag-aral para sa college at para next week. Ngayon, nandito tayo sa dagat. Kakatas lang namin kumain sa Pier one. Anyway, goodbye. So, mukhang nangitim na ako. Pero ito yung mga, ito yung ditong picnic. Teka lang. Remembrance dito sa Samba Blue Resort. Blue Water Resort. Tsaka itong pink. Itong pink na to is yung, ito, papakita ko sa inyo yung inflatable. Yan. Yan. ten out of ten experience. Kasama si Hayden, bro. Pero mas masaya kapag mas marami kayo, di ba, bro?
Tutulakan kayo.
Hmm, siya, ten out of ten yung experience niya. Masaya siya, promise. No first time ko talaga, <laughs> nakakaba, nanginginig yung ano ko, yung tuhod ko. Basta pag trinay niyo siya, promise. Masaya. I promise. Yan, papakita ko sa inyo back, back cam, ah. Ayan, ayan siya. May swing doon banda. Ayan yung nakikita niyong parang, yan, sa pinakamataas na yan. May swing dyan. Di ko kinaya kasi kailangan malakas yung upper strength mo eh. Ako, di ko kaya eh. Pero overall, ganda na experience. Masaya. Kasama si Hayden. Yan. Tignan niyo pa yung kapaligiran. Tirik na tirik ni araw. Nag-stop na kami kasi ang init masyado eh. Mangingitim kami. Oh. Diba? Tara. Okay, bye-bye na. Hashtag nakauwi na at ngayon mag-aayos ng mga kagamitan sa buhay. Ayan. Yan ang gulo ng ating kwarto. Sunday na ngayon. Kailangan kong mag-aral. Kailangan kong mag-review. Kailangan kong magsulat. Kailangan kong mag-post ng YouTube. Kailangan kong bumawi sa lahat ng mga hindi ko nagawa. Lalo na sa aking pangapagkain. Hindi ko na-control yung mga kailangan kong kainin ngayon. At kahapon, hindi ako nakakain ng maayos. Hindi ako nakapag-almusal. Late na nakapag-lunch dahil sa filming. Yan, Mag-aayos muna ako. Yes! Ang dami kong hobbies na dapat gawin. Mga gawain na dapat din gawin. Okay, bye-bye. Ayan, sakit ng katawan ko at mukhang mangitim talaga ako galing sa swimming ngayon. <laughs> Anyway, ang sakit talaga ng katawan ko kasi ang dami kong ginamit na muscle nung time na yun. Sa floaters, also katas ko lang ng bio class ngayon. At mukha akong, <laughs> yung eye bags ko, oh my. I think, okay pa rin naman. Maganda pa rin ako. So, uh, katas ng bio class namin, ganda ng topic. Ano bang gusto kong sabihin ngayong araw na to? Um, whew, sana kayanin ngayong November. I think kaya naman. Diba? Tara, inom tayo ng Nutriboost. Let's go. May natutunan pala ako. Pero i-double check ko muna bago ko sabihin sa inyo. Baka i-share ko din siya sa vlog natin sa YouTube. Maging series siya. O kaya naman is sa Learn With Me. Diba? Nakakamiss eh. Marami akong natututunan, di ko na share sa inyo. So, gusto ko siyang i-share sa inyo. Ay, so, bye-bye na. Bye-bye. Kay mama na siya, napakasarap ng ulam with my favorite um, saging and this one, and itong natapon na toyo sa sa aking kanin. Mm. Hello, kakatas ko lang sumamba and yeah. Nag-tryouts ako sa badminton pero hindi ako nanalo. <laughs> Ganun din sa M L. Okay, I don't know anong itsura ko pero yan. Ah, uh, di naman ako inantok sa pagsamba pero ngayon ramdam ko na talaga yung pagod. Ayun yung mga bags ko. Yeah. So, ano bang kailangan sabihin ngayong araw na to? Ang masasabi ko lang ay grabe pala ang tuition fee kapag nag-abogado ka. May one day na nakausap ko si mama kung gaano kamahal yung tuition fee ng paglolo. Sabi ko, hirap pala nito, dapat pala maging scholar ako, ganyan. O kaya naman is, kailangan isang take. Alam mo yun? Para kasing, para ako mas na-drive na mag-aral palalo. Huwag mo sasayangin yung pagsasakripisyo ng mga magulang mo, yung paghihirap nila, di ba? Kasi ako, inisip ko, saan kukunin nila mama yung halos isang daan na isang daang libong tuition fee para lang makapagtapos ako ng pag-aaral, ng paglolo. <coughs> Actually, bumabalik yung sipon ko. I don't care about my appearance right now because Still me. I'm still Jeza. I'm still beautiful. I'm still pretty. I'm still cute. Yeah, hindi, joke lang. Actually, mara- wala nang masyadong tao. Naghintay lang ako kila mama. Ay no. Hindi po ako perfect. Yeah. Pero gusto ko po yung eyes ko. Ang ganda po na eyelashes ko. Yeah. Anyway, I'm so um happy for this vlog na November, I am November Diary, which is diaries ng mga every month. Tapos may mga ganito lang kaiksing um day, uh, time, ay, time frame. Kasi, ano ba, parang ba masasabi? Kasi usually yung vlog ko mahaba, diba? So mga specific reactions ko lang or like mga nangyari sa buhay ko, yung kinikwento ko dito. Yeah. And as of now, wala pa ako maisip. It's all about the tuition fee sa paglolo. And parang ang saya ko sa diary na to kasi memories. Alam niyo, kahit walang nanonood, nagpa, nag, nag-aano pa rin ako, nagpo-post pa rin ako. Kasi it's for me. It's for the one who believes on, on, in me. And sa mga viewers ko na laging nandyan. Okay? So, patuloy lang, patuloy lang, patuloy lang. Kasi, para to sa akin. <laughs> Bye-bye na. three minutes na to. Haba na nito. Bye.
New tripod. Okay, kaya ganito boss ko kasi maaga. Aga pala. Anyway, yun. For almost four hundred twenty-three pesos. Pero four hundred forty-five talaga yung price niya. Siyempre, dahil sa Shopee, meron tayong discount. Pero mas maganda siya sa <laughs> mas maganda siya sa tripod na meron ako dati. And mas mabigat siya. And pwede siyang portrait and landscape. And I think I like it. Yun lang. Bye.
Come to my service na tuwing hapon, laging may chaos.
Memory!
Paamoy may medyas mo. Ito si Sanji. Ay, Sanji. Ayaw! Sumasakit dibdib ko! After magsulat ng Kabanata thirteen ay Hardin de Rosas, ito tayo kumakain na ng lunch. And nung kasi ako natapos ko ang Kabanata thirteen. Anyway, thank you rin kay ate nagbigay sa akin ng sabaw. After ko bumili ng chicken, may gravy. Ito talaga dapat yung baon ko. And this one. Pero gutom ako and I want to reward myself. And yeah. Buko. And chips delight. Pinili ko rin kanina. Actually, wala na akong pera pero nangutang muna ako sa mga inipon ko. So, kain na ako. Bye-bye! Nagpapabigat kasi ako, guys. Bye. After school, card day. Yan. Ang ganda ng moon!
Anyway, balitaan ko kayo later.
Chichi, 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 Chichi. Eh, may baby si Mama! May baby!
Oh, ang buntis ko.
Chichi, Chichi.
I got my report card and hindi ko inakala yung average ko, ninety-four. So proud of myself and also happy and also nagpapasalamat kila mama and sa ating Panginoong Diyos na gumabay sa aking pag-aaral. Anyway, bye-bye! Hello, I'll end this uh, first episode of the Diaries, which is November. And as you can see, I'm ready to sleep na. And also, look at my sugat. And yeah, I'm going to sleep na. And I'm so happy for this month. Hoping na maging mas maganda ang December. And I'm so happy for this month. Say goodbye to my little cuties. Actually, oh my gosh. Kahit malaki na ako, meron pa rin akong mga ganito. <laughs> Actually, onti lang yan. Nasa bahay namin mismo yung marami. Anyway, I need to sleep na and as you can see, my skin is not perfect. So, sino man nagsasabi dyan na ang ganda ng face ko? Well, it, it's true, pero yung skin ko, hindi pa rin siya perfect, okay? Kanina, actually, di ko lang na-video. Actually, intrams na namin, sa totoo lang. Di ko lang na-video kanina. May natural blush ako. Hindi ko inaakala kasi namumula yung dito ko. <laughs> Pamulahin ko ba ulit? Mm. Anyway, good night, everybody. Ah, uh, sana maganda rin yung November nyo. And I hope na mas maganda ang December kasi patapos na ang two thousand twenty-three at hindi ko inaakala na ganun lang kabilis ang taong ito. That's all. Thank you for this, um, watching this video with me, and umabot ka pa dito. Thank you so much. Bye!